Pagdating ni Jinea sa store, sumama nga siya sa akin papunta nga ng Alabang. Ayaw niya rin kasi magpaiwan dahil wala pa ngang tao. Naglakad na nga lang nga din kami papunta nga ng Alabang. Yung store nga namin malapit sa mga binibilhan ko lahat ng mga pangangailangan ko.
Bang.
Kaya nagpapasalamat nga ako dun kasi nga pag naubusan ako ng ganito, mabilis lang talaga para sa akin bumili.
Nagpa
Gabi pa nga lang nga napag-usapan na namin ni Jinea kung ano nga yung uulamin namin ngayong araw nga na.
to.
Sabi nga niya sa akin, siya na nga ang bahala magluto nga ng pang-araw-araw nga naming pagkain kapag nandito nga siya sa store. Kasi nga ang laki na nga daw nga ng ipinayat ko, baka nga daw hindi na nga ako kumakain.
Store.
Last week talaga hindi talaga on time yung kain ko, plus inuumaga pa nga ako ng tulog kaya siguro talaga ang bilis ko ngang pumayat. So yun, lahat nga kami dito hindi nga nakakain nga ng on time dahil nga sa dami nga ng customer na pumapasok. So yun, mostly talaga mga ten P M na nga nawawala nga yung tao or hindi na masyadong madami.
Pasok.
Kaya lahat pa nga lang nga kami dun pa lang nga kumakain.
Kay.
Kaya sabi nga ni Jinea, siya na nga yung bahala sa pagkain namin at siya na nga ang magluluto.
To.
Pagkabalik nga namin ng store, dumiretso na agad nga siya dito sa kusina para nga magluto. Then si Geraldine nga naabutan na nga namin dito. Si Gerald naman sobrang napagod nga last week kaya si ate na nga niya muna yung pinapunta nga niya dito.
Kailangan.
Kailangan ko na rin kasi talaga ng dalawang tao nga dito sa kusina. Kaya tatlo na nga silang mag-alternate at kung sino man yung magpapahinga, kailangan talaga merong dalawang maiiwan sa kusina.
Na. Napag.
Usapan na nga namin yon kasi pare-parehas nga silang nag-aaral na tatlo. Dahil andito na nga si Geraldine, kampante na nga akong iwanan nga yung store.
Lo.
Kasi alam niya na rin nga yung mga pasikot-sikot dito sa kusina at kung ano man yung mga lulutuin.
Store.
Ako na nga yung lumabas papunta nga ng Dali para bumili nga ng price.
Ang pa.
Walking distance lang din naman to galing nga sa store nga namin. Si Jinea nga masaya nga siya na nandito nga siya sa store kasi halos ka-close nga niya lahat nga ng mga kasama namin dito. Si Geraldine nga dahil nga matagal-tagal na nga siyang di nakakapunta nga dito sa store at hindi na nga kami nakakapag-usap.
Sito.
Nilibre nga niya ako ng nachos pati na rin nga milk tea. Itong mga time nga na to wala pa nga masyadong customer kaya may time pa nga kami dito na magtambay sa dining area. Ang sarap nga sa pakiramdam ng mga nangyayari nga ngayon kasi kung dati dadayo pa nga kami sa ibang lugar para nga kumain sa ganitong ka-aesthetic nga na lugar at matikman nga yung masasarap nga na pagkain.
Ya. Paro. Ar.
Yun nga, proud nga ako sa sarili ko kasi isa ako sa mga may-ari ng mga pinupuntahan ng mga tao nga para nga matikman yung pagkain dito. Isa pa nga sa mga ikinatutuwa ko nga, hindi lang isang beses bumabalik yung customer dito kasi nga halos araw-araw or ikalawang araw nga bumabalik nga yung customer namin para nga kumain ulit ng mga pagkain namin.
To.
Kaya napakalaking achievement na talaga para sa akin yun.
Kaya.
And one of this day, nag-iisip na naman kami ni Geraldine ng idadagdag sa panibagong menu para may bagong pagpipilian na naman.
Ma.
Isa din nga to sa mga natutunan ko dito sa food business na kailangan din talaga na meron tayong bagong ihahain.
Isa.
Sa mga customer naman namin na solid talagang tumangkilik, asahan din naman nila na hindi mababago yung lasa at hindi rin tinipid, kaya worth it talaga yung ibabayad.
Sin. Na.
Isa rin sa mga natutunan ko, hindi mo rin kailangan na bumili ng mumurahing mga sangkap. Kaya mas maganda rin talaga na quality yung ihalo nga natin sa mga pagkain.
Halimbawa.
Halimbawa na nga lang nga sa klase nga ng mayonnaise. Meron kasing mabibili na ang mumura lang talaga, halos kalahati yung presyo dun sa branded.
Mes.
So yun, halimbawa ako, pag tinikman ko kasi yung mumurahin, parang Ayoko na siyang ulitin kasi hindi ko nga siya gusto. So yun nga, kapag ka food business kasi talaga ang goal natin makuha yung panlasa ng customer.
To.
At isa pa ngang sample, yung buns nga na ginagamit ko. Dati kasi meron akong nabili na buns na walang sesame seed na toppings. Mas mura nga siya ng fifteen pesos dun nga sa regular na ginagamit ko ngayon. Kung tutuusin, ang laki din sana ng idadagdag dun sa itutubo ko. fifteen pesos din sana yon kada plastic. Pero mas pinili ko nga yung mas maganda tingnan kasi nga nowadays yung mga tao kapag kakakain, pinipicturan nga muna bago nga ipopost kung saan sa ang mga social media.
Pin.
So yun, di ba, lahat naman tayo ganon.
Ya.
Kaya kung maganda at masarap nga siyang tingnan, napakalaking tulong talaga nun sa marketing dahil yung magpo-post nga nun, yung mga friends nun, syempre magtatanong yun kung saan at masarap ba yan. Kaya talaga yung nasa isip ko, di baling magdagdag ako ng kaunti sa puhunan. Kung masarap naman yung maisaserve ko, mas madaming customer yung mahahakot.
Nan.
Isa din nga yung ambience nga ng lugar, napakalaking factor din nun.
Ikot.
Kaya very thankful din ako na nakilala ko nga yung partnership ko nga dito.
Kaya
At dalawa na nga kami nagpapatakbo dito sa store nga namin.
to. Nap.
Napaka-blessed nga namin sa isa't isa na nagkakilala nga kami.
Ini.
Iniisip ko nga na meant to be nga kami pagdating nga sa business. Very thankful din talaga ako kay God kasi nga dininig talaga niya yung mga panalangin ko sa kanya.
Bes.
Yung down na down talaga ako ng mga ikalawang buwan ko, tapos ito naman yung pumalit.
Ya.
So yun, patuloy din talaga akong nagdadasal na sana magtuloy-tuloy na nga tong ganito. So yun na nga, napakwento na nga ako ng mahaba.
To.
Usually alas sais nga ng gabi, nagdadagsaan nga yung mga tao dito para kumain.
Nag.
Tutuloy-tuloy na nga siya hanggang ten, kaya kapag ka wala nang masyado, dun pa nga lang nga kami nakakahanap nga ng time para kumain. Itong week nga natuto na nga kami, bago pa nga lang nga dumating yung alas sais, kumakain na nga muna kami or nagmimerienda.
Tain.
Para pagdating nga ng six hanggang ten, meron nga kaming mga lakas para nga harapin yung mga customer at mapagservan nga sila.
Da. Sila.
Pagkatapos nga naming maghapunan, tumawag nga sa akin yung tatay ko, siguro mga eleven p m na nga. Masaya nga siya para sa akin kasi nga napapanood nga niya yung mga video ko.
To.
Yun nga, sabi nga niya sa akin, pagbutihin ko pa nga daw.
Ko.
Yun nga, sabi ko nga kay tatay, habang nandito pa nga to, talagang pagbubutihin ko to. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
To.
Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! <laughs> Pero kaya pa. Dami pa. Mga